time to Today we go to ASIM Hello! Look at this Look at this beautiful one Wow! Oh, nice! Look at this Wow! Nice! This is guys you need to play Oh! And there's the slide Up. There's the slide So let's go to the... Go! Go Let's go to ASIM Go

sulugi naman tayo sayo, kasi ikaw gusto mo magpakarga <laughs> ah. mo kita? <laughs> uh. <Okay. laughs> ayo oh na oh, oh. <laughs>

guys you need to play. Oh! And there's the side. There's the side. So let's go. Okay. let's go. Let's go. Let's go. Let's Let's go. To nagmama <laughs> ay pag nagmamahay ka man sabi mo mo gusto mo mag isim pagdating dito mamahay ka ha ah? ay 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 ka mag -isim? tapos mamahay mahay ka dito wala ha ah? ah? ha oh.

Kepepet, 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 Dami. kepepet, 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 Oke kepepet, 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 Di sana, kepepet, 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 m a 마 a 에 h y 무 no t a m 요 y a tamiya, oh 간다 a oh t a 오 i y a oh o ano, sumasabit tayo, sumasabit. O, oh, kakabunggo na tayo. Oh. Hop, liligo na tayo, liligo. Oh, hop, oh, kabunggo. Eh, hey, awa ka awa ka Hop. Oh.

Oh, Tayo, mga Oh, Tayo. Ako mo po si to. Okay. Yeah. Ay, yan to logi tayo pag ganto mga guys sa na nagagala kasi pag ganto. ano? <laughs> so, papunta na tayo guys sa kabilang building at kakain kami na. Kakangali lang ito pa. Meron pa lang tong tong floor jumbo. Oh. Ah? Sa kabilang building siguro meron din ano. Pupunta kami sa building bima guys kasi kakain kami sa mga Ye -hey. oh, Yehe! Picture kami makdo o makdo o. Oh. Tingin mo so. Oh, diba? Oh. oh. oh.

Okay. Hey, o oh, maluag. O oh. makakaraming kanin to si Ethan. Sigurado? Maluag yung mga inasal. <laughs> makasampung kanin to si Ethan. O no, naman. Ha? Eh wala pang lagay na kuha eh. Hindi natin pwede. Hihihi. 我来先说吧。<noise>